Ano yung mga dapat i-considered sa pagbili ng bagong battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, may na-question na naman sa atin, no, regarding battery. Actually, ang question niya is kung okay lang bang magbago ng brand and kung okay lang daw bang magbago ng size ng battery. So yon, ano yung mga dapat nating i-consider kung tayo ay bibili ng bagong battery? Well, normally ang battery will last more than two years naman. Okay, pwedeng tumagal yan, depende sa paggamit ninyo. Yun, so yung mga paps, ano natin, ano ba yung mga dapat i-consider, no? Ang dapat natin una i-consider dyan is yung size. As much as possible, kung ano yung original size ng inyong battery, yun pa rin dapat yung ilalagay ninyo. So doon sa question na kung okay lang ba magbago ng size, okay, ito sasagutin natin. Okay naman magbago ng size, okay lang magpalaki, huwag ka lang magpapaliit. Okay. As long na kasya siya doon sa inyong engine bay at maibabracket nyo siya ng maayos. So walang problema kung gusto nyo magpalaki as long na kasya siya. Okay. Then yon, kung okay lang bang magbago ng brand. Okay. Sa mga common car, okay lang kahit magbago-bago kayo ng brand, walang problema. Pero kung medyo sophisticated yung kotse ninyo, well, maybe you, you, you should consider kung ano yung recommended nila. So yun, doon na, doon, doon, doon napapasok yung C C A. Kasi baka yung sasakyan mo may recommended na C C A o may requirements na C C A sa battery. Now, kung may requirements siya, eh, kailangan yun talaga yung ilagay ninyo. So, isa rin yun sa mga dapat natin i-consider. The higher the C C A o yung cold cracking ampere niya, eh, mas mataas, mas maganda syempre. Then yun, lastly is yung kung saan nyo bibilhin yung battery. As much as possible, no, bumili kayo dun sa mga shop na mabilis din mag-warranty. Like for example, nagkaroon ng problema, eh, pag na-determine na may problema talaga yung battery, sana yung replace agad yung ginagawa. Kumbaga, hindi na kayo pahihintayin ng ilang araw or kumbaga kung sakali naman, pwede kayong pahiramin ng service unit habang ine-investigate yung battery na may problema. Then yun, consider nyo rin syempre yung malapit sa inyo para in case na magkaroon ng problema, mabilis nyo lang maibabalik yung battery na pinurchase ninyo. Uh, actually, uh, para sa akin ha, isa sa mga dapat uh, kino-consider ko talaga is yung longevity ng warranty. Kasi doon sa longevity ng warranty, yun yung pinaka-safe zone ko na mababa yung possibility na gagastos ako sa pagbili ng bagong battery. So kung binigyan ako ng dalawang taon, ibig sabihin dalawang taon ako na worry-free na hindi ako gagastos para bumili ng battery. Kasi ang battery, sabihin na natin mga four, six, seven thousand din yan. Eh kung masiraan ako after a year, eh kung two years na may warranty ko, so safe yung limang libo ko. Parang ganun yung idea, no? So yun, consider nyo rin talaga yung warranty pag bibili kayo ng, uh, ng battery. At yung brand, walang problema kung anong gusto ninyo. Wala, <laughs> uh, kung uh, basta kasya Goods yan. Okay, so yan mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.